Magandang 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 umaga po sa lahat. Uh, uh, Silang now is uh, papunta po ng Davao. Uh, may ano po, may uh, outing po ang grupo. Kaya sa araw na ito, dito natin malalaman ngayon kung saan at ano at saan galing, kung bakit may Silang Mix Channel. Kaya let's go. Aalis na kami. So, nabiyahe pa kami ng Davao po. Doon kami magkikita-kita doon sa Davao. Uh, yung venue namin ay sa Tugbok, Calinan. So, let's go. Time check po. Uh, alas otso singko po. eight oh five ng umaga. So, dito kami ngayon sa Mil, saan ni dire, Mil? Vista Mall? Vista Mall. Kanina doon kami sa may ano, super highway na kanto. Tapos ngayon, ah, nagkaisa kami na mauna na kami doon sa Vista Mall. Tapos doon na, doon na namin hintayin yung iba naming mga classmate. So, papakita naman namin ngayon dito yung laman ng aming mga sasakyan at baon. Ayan po. Ayan po, meron kami mga dalang puto kahit na anong oras magdating yung mga kasamahan namin ay hindi kami gugutumin kasi may pagkain ito, may lansones, rambutan at saka mangustin at saka ang laman nito soft drinks ito. Tapos Mil, abri, Mil. At saka ito yung ano, ito yung lechon. Surprise ng ano, may-ari ng sasakyan, pa-blessing. Tapos, ah, ito yung mga classmate namin. Apat, ako yung panglimang Silang na classmate. So, ayan sila oh. Si, uh, si Anying Pinggoy, ah, Ramil Ituhat, si Melanie, si Grace Gracia. Ito yung Silang kung bakit may Silang. Dahil yung Silang ay section namin ng fourth year. Kaya dito kami ngayon, hinihintay pa namin yung mga classmate namin na nasa sentro pa, nasa... Pero papunta na daw sila ngayon dahil para dito ang starting point namin, papunta dun sa venue na, ano yun, Mel?
Tugbok twenty.
Tugbok twenty. Pero hindi ibig sabihin na twenty yung pamasahe, twenty lang yung lugar.
Kilometer twenty.
Tama ba, tama ba, Bings?
Kilometer twenty.
twenty kilometers away from from Davao, kaya twenty.
Davao.
So hindi ibig sabihin twenty pesos yung pamasahe, ha. Iklaro lang natin. <laughs> Venue yun, venue yun. Dun, dun, dun yung venue na pupuntahan namin ngayon. So, hihintayin naman namin yung mga classmate. Kami lang muna dito ngayon. So, stop muna tayo. Mamaya na rin. Sa wakas, narating din namin yung venue. Silang Mix Channel is now on in Tugbok. Venue ng Silang Mix Channel po dito ngayon. So, eto ngayon, ah,
Hoy! Kasi tag.
dumating na naman yung isa naming classmate.
Sila.
At saka, at saka, ayun, bagong-bagong dating ng si ano, bagong dating si Lourdes, si Des Nawa. Ayan po, Des. Des, shout out ka, Des. Shout out ka, Des.
Hello. Tapok-tapok.
Si Lourdes, si Lourdes yung ano, crush ng high school.
Hi, hi.
Yung ang daming nagka-crush, tapos si Heidi.
Si Baby Heidi.
Yeah! Tapos si Gracie. Yan. Si Gracie. At saka Mylex.
Hello, hello.
The power girl, Mylex. <laughs>
Ngayon na ako ba na? Naman ko'y camera ko. Gani. Iko ay gani na.
At saka si ano, si Ramil.
Pogong.
My power girl, my power boy kami, Ramil.
Ramil.
Limar Airtap. Shout out, Mil, bay. One time lang, Mil.
Shout out, Section Silang.
Yeah! At saka sa ngayong oras na to, meron kaming luto na ano. Ah.
Yung ano, kangkawayan ng Silang, andito po. Armando Pinggoy, Anyeng, A K A.
Siya, shout out sa, sa silang ha, mga silang.
Shout out, shout out. Yeah. Yes.
Oh, shout out sa silang.
At saka ngayon, dito kami, may isa kaming menu na na niluluto. Ayan po, tingnan niyo po ah. Ayan, tingnan niyo. Yan ang isang espesyal na pagsasalo-saluhan ngayon ng mga seksyon Silang. Yan ang pinaupong manok. Pero actually, sa totoo lang talaga, yung pinaupong manok, hindi yan siya nakaupo. Nakahiga ba, Vince?
Nakahiga yan, pero, pero nakaupo talaga ang pangalan.
Yes! Nakahiga! Yes! Nakahiga yan.
Yes.
Pero yung tawag nila, nakaupo daw, pero sa totoo lang, nakahiga yung manok. Tingnan niyo po, ayan. Pero bagong ano lang yan, bagong, bagong ano pa, hindi pa po kumukulo yung tubig. Mamaya-maya po, mga isang oras po. At saka magiging okay na yan lahat. At saka hinihintay pa namin yung mga classmate namin, nandun pala, on the way pa. Napapunta dito sa ano, dito sa venue, sa Tugbok. Kaya maya-maya, hintayin natin. At saka, ah, ah, bago mag-umpisa yung formal namin na, na program po. Sabay sa ngayon, bye-bye muna.
Yawa day ani nga dito si ay Nixon imo kabalo. Ha? Mais wala mami, mais da, da kamo ang naa. Uy, wala red. Pwede mga itagkutsilyo. Mel. Mel, mga
Silang Mix Channel is now on in Tugbok. Ito po.
Wow!
You remember Ate Doris sa YouTube?
Wow!
Partner natin yan. Ate Doris.
Oy.
Doris Mix Vlog ba yan, Ate Doris?
Li- live ni live bili.
Yeah, adil ini siya live.
Ah, live.
I-vlog ko lang yung sa ano.
Hello.
Yes, Ate Doris ha. Ate Doris, welcome na welcome in Tugbok. At saka may dumating. Bago yung dating si Ate Doris at saka yung bago namin kasamahan, classmate. Ayan.
Una siya nagtrabaho pa man siya ato na siya.
Anak ng classmate namin, si sino yun? Si Gia?
Gia.
Si Jea. Tapos si Marg, si Marga de Lima.
Tin.
Tapos yung pinama, pinakamalakas, si Mitch, siyempre.
Alaga kay may ano man to sa syota.
At saka si Lourdes. Ha, Lourdes.
Si Madam.
Wag, yes, yung madam namin. Yung madam sa Silang, yan. Yan. Ito yung mga magka-classmate, oh. Yan.
Oh, kulang pa kami ng ano.
Tapos, may isa pa doon, si Doris. Yan. Magka-classmate yan sa ano. Kaya nga, kaya may Silang, kaya may section, ah, kaya may Silang Mix Channel dahil Yung Silang ay, ay uh, section namin na uh, nung high school sa fourth year.
Yes.
Kaya nagkaroon kami ng Silang Mix Channel dahil doon yun kinuha ng isang classmate namin na si Glory Vicky Style. Siya yung author. Kaya bakit may Silang sa YouTube? At ito yun. Silang is from President Roxas Barangay Labo is now. Nag-travel kami ng kanya-kanyang mga lugar, city or barangay, province. Para lang, para lang magkikita-kita at saka magka, magkatipon-tipon sa isang taon. This is a fourth year. Tama ba? Fourth ba, Margs?
Fourth.
Fourth, tama no? Ang apat na taon na ito na ano, ng, ng Silang.
Vlogger ni vlogger.
Tapos, hopefully, sa next year, mas marami pa kami. Meron pang darating. <laughs> Ay, Mark, shout out, Mark. Ay, sige na, shout. <laughs>
Mata ko kanina, shout out.
Okay, thank you, thank you. Ayun, tarpaulin pala namin, no? Ayan, si Doris. Yan.
Salamat sa lechon, Sil, ha?
<laughs> Sa mukha. Yan, si Mylex. Yan, si Ate Doris yung nakakulay white na may, ano.
Nam din ni si Mielix.
Ayan, no? Yes!
Ay, bilak. Ay, bilak.
<laughs>
Asa ko dira? Ay, na, wala na nila si Kuan.
Ulo kabalo. Yan, so sa ngayon, nag-prepare pa kami ng aming mga pagkain. Meron kami prutas, ah, rambutan, lansones, na galing din sa Calinan. Ito po yung nagdala ng ano, ito yung nagdala ng ano, yung hustler na ano namin, <laughs> classmate namin.
Sit.
<laughs> Si Heidi. Heidi from Calinan, nagdala siya ng ano, mangustin. Tapos may dala din siyang ano yun isang Heidi? Ano yung isa mong dala?
Watermelon.
What saka watermelon. Watermelon. Tanim nila yan. Tanim nila ng kanyang <laughs> mister. <laughs> Of course, mister, syempre. Tapos ayan, may dala kami prutas sa ilalim. May lansones at saka ito, may lechon kami. Ayan, no. Wow! Oh, ha?
Election. May, may cake.
Tapos, ito po hindi nakakalasing.
Hindi ito makakalasing.
Hindi po makakalasing ito. Ha? Hindi ito makakalasing. Yan.
Din may cake.
Yan po. May cake kami. May cake kami. Pang fourth ito, Des.
Fourth.
Yes, pang fourth year.
Yan.
Ayan po silang.
Fourth.
Yes, fourth tapok. Yan. Yan.
Ikapila ni nga tapok, Sel.
At saka fourth.
Fourth.
At saka tingnan nyo. May soft drinks din kami. Oh. Ayan, oh. Yes!
Why, ang dami naman ng dito na Albano. Ngayon ko lang, Albano, ngayon ko lang ito nakita. May Albano pala kasi yung dito, palaging mga itim.
Makain na, makain.
Shout out from Barangay Labo President Roxas, Kidapawan.
Pinakamalakas natin na
Silang Mix Channel. Nasa twenty Tugbok. Yes. Oo.
Wala man si ano.
Si katong isa, si Pagal, si Pagalan. Kay kuan man to M C G A. O M G C I. Wala to siya kay iba, dala to siya, madala to sila dito sa Yes, lunch time na. Silang Mix Channel is magla-lunch na po yung silang na mga batch. Ito po. Sobrang happy po kami na nagkakatipon-tipon at uh, sa harap ng pagkain ng uh, kung ano-anong pagkain. Meron kaming simpleng uh, pagsasaluhan.
Ikaw naka? Gamay lang.
Ito yung lechon.
Kay, pero nakay kuan.
Lechon, meron kaming cake na simple lang. Tapos merong uh, uh, pantat na deep fry.
Taas.
At saka may kinilaw. May pinaupong manok, may prutas, may kung ano-ano pa doon sa dulo. May bihon, apritada. So yan yung pinagsasalu-saluhan namin ngayon. At saka, uh, after this ay, ay siguro may mga konting kantahan, may konting uh, kulitan during high school namin.
Ligo, ligo.
Pagawas ang ato ang wine.
Tapos, ah, uh, ito yung swimming pool. Ayan po. Kaming lahat siguro ay uh, uh, maligo dyan ngayon after lunch, after makapahinga konti, tapos kami maliligo dyan ngayon. Yan po ang isa sa pinaka main po na maganda yung venue dito dahil din, din dyan sa swimming pool na venue ng Silang Mix Channel ngayon. Kaya kain muna kami, kain muna tayo at enjoy lang. Ate Doris, shout out Ate Doris.
Hi!
Walang boses si Ate Doris, may live concert siya kagabi. Bye-bye, kain muna kami.
Ah, wala taklob ni kay kanina. Ay, tama. Oh, sige, kana diya na.
Ay, may may, tama na na.
Dali na, okay na nila. Kani wala taklob yun ni sure.
Wala na taklob.
Wala na.
Gusto kape? Son?
Tunghayan po natin ah, mga ka, mga friends, ah, tunghayan natin yung uh, pag-cheers or pina, isa sa pinaka-highlights ng Silang ah, Mix. Ah, Silang Mix Channel is now on ah, Tugbok. Then, tunghayan po natin yung highlights ng mga section Silang, kagaya ng paghahawak ng mga
Kampay, kampay. Kampay.
mga glass, glasses, sign po na nagkakaisa po yung Silang section. Ah, ninety, year ninety. Ito po.
Kampay. Kampay.
Yeah.
Kampay. Kampay.
Yan po.
Apit tapok tapok.
Yan po yung mga ladies ng section Silang, oh. Yan po yan sila. Yan po, two four six seven. Sampu lang kami ngayon. Dati is halos mahigit, halos twenty kami. Pero ngayon mas malumiit konti. Siguro next year po ay madadagdagan na naman. Yung wala dito ay dito na.
Oh, dadami na kami.
Yes, uh, yes.
Join na kayo.
Kaya shout out mga section Silang na nasa paligid-ligid lang. Join na kayo. Andito na yung ano, go grupo ng mga section Silang uh, year nineteen nineties. Next year, kita-kita tayo sa isang lugar na hindi natin alam kung saan yun. Basta kita tayo every year. Ito po'y pang-apat na. So maraming maraming salamat. Shout out!
Shout out, Vicky.
Shout out sa lahat ng
Shout out to Glory Vicky Style. Yung author, yung author. Glory Vicky Style, yung author ng, kaya may, kaya may section Silang nineties dahil sa kanya uh, nagkaka-YouTube yung Silang Mix. Yung Silang Mix channel ay section namin yan nung high school. Kaya isa si Glory Vicky Style na na nag uh, uh, nag-create ng section Silang dahil section namin yan in, in uh, year nineteen nineties sa Davao City High School. At saka ito si Ate Doris. Doris Mix Vlog. Meet Silang. Silang Mix Channel.
Support, support, support.
Yes!
Thank you.
Thank you!
Ang lasa niya ba? Murag maayo.
Maya-maya uuwi na. So, ang nangyari, yung sobrang pagkain, ayan, hinati. Hinati sa equal na ano, hatian. So, may kanya-kanya ng baon yung litson andon. Ah, tinadta dahil equal share din sa lahat na nandito na dumalo.
Salupin nga dako.
So, shout out Heidi B, please.
Hi, shout out! Puro pa ang kuan, di balot na tanan.
Ay, salamat sa prutas.
Ay, Des!
Hello, gibalot na oh.
Shout out ka nga, Des.
Shout out, madami oh, balot.
Ah, my Lex. Yes. Ah, walang umuwing luhaan.
Shout out sa mga officer. John. Salamat sa prutas.
Umuwing may dala, may bitbit. Walang umuwing luhaan.
Salamat sa prutas.
So, maya-maya, uuwi na kami. So, yung mga gamit dito ay uh, i-safety na para... Ate Doris! Shout out Ate Doris, please. Please, Ate Doris Mix Vlog.
Noon ko.
Kuya, saan ka, Doris?
Hello.
Yes.
Tanan mga, ay, lahat ng mga
Yung boses ni Ate Doris kasi may live siya kagabi.
ah, may concert kasi ka.
Dumalo siya sa ibang bakuran na ano.
Kuya, saan ka, Doris?
Thank you! Ay, sorry. At saka yung litson, tingnan natin. Dito, oh. Yung litson.
Ramil Ituat, shout out, please. O, ayan, litson. Sobra yung litson namin, kaya hatiin yan sa, sa kapareho. Sa parehong hatian. Ayan po, sobrang daming sobrang litson po. I-take home po namin yan sa mga uh, uuwian namin kanya-kanyang bahay para po may maulam din. At saka bago kami umuwi, mga uh, lahat kami busog. Tapos walang umuwing luhaan. Umuwing masaya at masigla dahil sobrang busog. Ayan po. So next year, kaya sa si uh, ulitin ko isang reason kung bakit may Silang Mix Channel, dahil itong magka uh, kamag-aral lahat ng high school ay ay section Silang sa taong nineteen nineties. Kaya yung channel namin ay Silang nineties Mix Channel. Lahat kami ay magka-classmate talaga lahat. Kaya merong nag- shout out to Glory Vicky Style. Siya yung founder or author kung bakit may Silang Mix Channel. At kung saan galing, doon galing sa aming section ng high school. Yan po. Wala nang iba pa. Kasi may nagtanong sa akin, ah, bakit ba Silang? Eh, hindi naman yun Silang yung pangalan mo. Yung Silang talaga ay section namin sa high school. Kaya binuo namin yun para meron kaming channel. At least sa darating na panahon ay meron din kaming kahit konting mapagkunan na maiipon. At least continue yung ano namin, continue yung uh, yearly na yearly na reunion together with section Silang. So ganyan, bakit may, may Silang? So gusto kong pasalamatan sa mulit-muli Y T B Barkadas, ah, unang-una Glory, yung founder ng Y T Barkadas, at saka ah, Dorado Rason, ah, ah, Alita Grace Salili, ah, Dayan, Dayan, Teacher Dayan, Sir Jules Cabe, at saka Janet Crame. At ah, sa lahat-lahat ng mga friends namin sa mga, nga mga YouTuber, maraming maraming salamat sa inyo. At ito po ay makikita nyo ang susunod pa na mga mag, ma, mai-upload ng Silang Mix Channel. So, abangan natin ang mga upload. Dito lang yan sa Silang nineties Mix Channel. So, uwian na. Silang nineties Mix Channel ay nagkakatipon dahil maya-maya ay talagang uuwi na at magpapataking picture lang kami sandali. Ito yung mga classmate namin, no? Ayan. Ito po, classmate. Mil!
Uwi na ang Silang sa kanya-kanilang, kani-kanilang mga tahanan. Kaya kami ay mamamaalam na Silang nineties Mix Channel. Ito po. Shout out. Bye-bye. Yes.
Thank you.
Next year.
Sunod.
Okay, pa-picture ta.
Here.
Picture, picture.